Nakagawa na ako ng Maya or PayMaya account. What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub. And for today's tutorial ay tuturuan kayo kung paano gumawa ng Maya or PayMaya account this twenty twenty-five. Madali lang gumawa ng basic account. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Una po of course ay magda-download muna tayo ng Maya app. So pumunta sa Play Store or sa App Store. Then i-search ang PayMaya or Maya. Maya na nga po pala ang bago niyang name. Then itap at install na po natin ito. After po natin install ay pindutin yung enable, tapos pindutin po yung open. Tapos dito po ay pindutin yung allow. Pwede pong swipe to the left para mabasa yung kanilang opening. Tapos kapag okay na po ay pindutin yung get started. Itap ang continue. Tapos pindutin po itong continue ulit. Then pindutin po yung while using the app. Then dito po ay since magagawa tayo ng account ay pindutin yung start an account. Then dito po sa start an account ay ilagay po ang iyong first name, middle name, at last name. Tapos pwede po lagyan ng email pero optional lamang po. Kapag oks na ay pindutin yung continue. Then para po dito sa set your login details ay ilalagay ang iyong phone number na hindi associated sa any Maya account. Tapos maglagay ka po ng secure and safe na password. Kapag okay na po ay tap ang continue. Narin naman po tayo sa let's get started. Pero pag may naglagay po dito save password to Google ay save po natin para po masave siya sa password manager. Then tap continue. Then dito po ay check mo kung pumapayag ka sa sumusunod kagaya ng enable all data personalization, promos and rewards, and profiling. So ako po ay tinanggal ko yung third party promos at yung promos and rewards. Then tap save. Tapos dito po ay ilalagay ang iyong O T P na isinend sa iyong number. Kung sakali matagal mag-send ng code ay patience is the key, magantay lang po. Kapag oks na ay pindutin yung verify. Abangan po sa next video kung paano mag-upgrade ng Maya account. Link in the description box below. Tapos dito po ay pindutin yung upgrade now. Then pindutin po natin yung back button dito sa taas. And ito po dito yung allow. And yan, nakapagawa na po tayo ng Maya basic account. At ganyan na po siya kadaling gumawa. Thank you for watching at kung nakatulong ko makagawa ka ng Maya account ay tulungan mo naman ako. Pindutin mo ang like, share, and subscribe at panoorin ang next tutorial. Thank you!